Magandang araw sa inyong lahat. Pag-uusapan natin ngayong araw na to ang tungkol sa ready to lay pullet or ready to lay. Marami pa rin kasing interested na mga mag-aalaga o magpuput up ng project nila, egg project, no, or layer farm, no. Kaya maigi pag magpuput up ka, at least meron kang kahit na basic lang na malalaman mo tungkol dyan sa aalagaan mo. So kahit man lang yung umpisahan mo, ano ang ready to lay. Ang ready to lay ay 16 weeks old na manok na nakahanda ng mangitlog, naghahanda na or nagre-ready ng mangitlog. Ibig sabihin ng ready to lay ay hindi pa siya nakakapangitlog kahit minsan. So, yun yung dumalaga na tinatawag or sa tao ay yung dalaga pa lang, no? Hindi pa siya nanganak. <laughs> Ganon. So, yung manok hindi naman pa siya nangitlog. And then, ang age ng ready to lay ay 16 weeks. Hindi 17, hindi 18, hindi 19. Kasi di ba, meron akong diniscuss noon tungkol sa yung onset of laying, egg laying ng mga manok. So, nag-uumpisa yun sa 17 to 18 to 20 weeks. So, yung 16 weeks, yun yung pinakamagandang pag-umpisahan ng project mo. No? Kasi yun yung safe na safe na kahit i-transfer mo doon sa isang laying house or sa ibang farm, no? Ita-transfer mo, walang mababasag na itlog doon sa loob niya. At kasi yung 17 weeks, minsan pag maganda ang uniformity ng mga ready to lay na nabili mo at maganda rin ang management mo, 17 weeks magda-drop yan ng itlog. Merong mga nagda-drop ng itlog sa 17 weeks. Kaya nga, 17, 18, 17 to 18 to 20 weeks, mga ganon. So, kahit na native pa yan, kahit na free range, no? Kahit mga puti, ganon ang range ng pangingitlog. So, may mga maaga. Meron ding sakto-sakto lang, no? And then, itong ready to lay, kasi yung mga iba, preferred nila yung bibili sila ng ready to lay daw, pero ang gusto nila ay 18 weeks old. At gusto nila either na nag-drop na ng itlog doon sa farm na panggagalingan, doon sa grow out farm, or pag na-deliver na sa kanila, agad-agad kinaumagahan mangingitlog na. May risk, may risk doon. Risky para doon sa manok. Kasi pag mga ganong age, no, may mga nade-develop na, may na-develop ng itlog doon sa loob, malamang baka mabasagan. Pagka Pagka habang along the way, no, along the way, pagka na-transport na, ay baka biglang may mga mababasagan. So, saka mo lang makikita may mga ano yan, di ba? Mawawalan na ng saysay yung pera mo <laughs> doon sa ibang mga kung ilang piraso yon na maano, di ba? So, yun yung risk doon. At ang ikaw na bibili, syempre manghihinayang ka, di ba? Swerte mo kung yung binili mong 18 weeks, 19 weeks, or 17 weeks ay hindi nag-drop ng itlog, wala pang na-develop na itlog sa loob nila, eh di swerte mo, no? Swerte mo na hindi nabasagan. Pero siyempre baka naman mag-aalaga ka pa ng matagal, <laughs> di ba? Kasi baka 18 weeks na, eh, tapos wala pang nade-develop na itlog dun sa loob, eh baka mag-aalaga ka pa ng ilang ano din, ilang linggo din or ilang buwan din. Kasi may mga cases na, halimbawa, no, may mga grow out, yung pang isa, ang ready to lay dapat, no, pag kumuha ka, no, maganda ang uniformity, 90% pataas, ganon. Ibig sabihin ng uniformity, may nakatubo na ang palong, no, or tumutubo na yung mga palong, pantay-pantay, halos pantay-pantay ang paglaki nila. At ang timbang ay halos pantay-pantay, no. So, yun yung iniiwasan ng iba, yung magpapalaki sila ay magpapaano pa sila, mag-aalaga pa sila ng matagal, gano'n. Pero kung makita mo ang history doon sa grow out farm na kukuhanan mo, makikita mo mismo yung ready to lay pullet na okay naman, gano'n, no? So, hindi ka mag-aalangan na nabibili ka talaga ng 16 weeks old. Kasi ang grow out farm, 16 weeks old talaga sila nag-a-out. Dahil kung magpapakain pa sila ng matagal na ihihintay yung 17 weeks, 18 weeks, 19 weeks bago mo bilhin, eh di additional bayad doon sa manok na bibilhin mo. At kung nag-drop na yon, hindi mo natatawaging ready to lay, layer na yon. Young layer and old layer, ganon. So kung saglit pa lang na nagda-drop ng itlog, eh young layer yon. At yung batang manok, no, kahit halimbawa, kasi ang alam mo ready to lay, no, pero na-overweight naman. <laughs> Oo, kasi may mga overweight na mga ready to lay, no. Siyempre, ang tendency nun ay either limited ang maiitlog nila or totally hindi sila mangingitlog. So, kung batang manok na kung hindi nangingitlog, hindi na mangingitlog, no, kasi nga dahil overweight. So, kahit anong hintay mo, hindi siya mangingitlog dun sa panahon na i-cull mo, di ba? So, ang tawag sa kanila ay cull, ganon. Oh. So, yung Pero yun lang, yung ganun lang, basta ang cull ay non-productive. So kahit dahil doon sa katabaan niya na hindi na nangitlog, na dahil o kaya dahil sa sakit na dinaanan niya na hindi na siya makarecover, mga ganon. So o kaya may defect siya physically, no? So yun ang mga tinatawag na cull. Pag bibili ka ng ready to lay, ay yung 16 weeks talaga ang kukunin mo, bibilin mo. Bihira lang yung may magdi-dispose ng 18 weeks dahil syempre mapipilitan silang halimbawa yung may nasobra o kaya may nag-cancel ng order. Doon na doon nagkakaroon ng mga pasobra yung grow out farm. Kaya doon nagkakaroon ng 18 weeks kung hindi nila madidispose agad. Pero hindi yun ang talagang tamang oras ng pagdidispose. Ganon. So, siguro may mga tao lang din na willing talaga na bumili ng 18 weeks. Yun ay bihira, no? Hindi yun ang regular. So kung walang sumobra sa mga grow out farm at walang <laughs> naging 18 weeks sila, <laughs> wala kang makukuha. Puro 16 weeks kasi. At nangyayari lang yun pag tagtumal, ganyan, pag mahal ang presyo ng mga ready to lay or RTL, nagkakaroon ng ganon, no? Pero hindi yun yung tama ay yung regular na kalakaran sa mga grow out farm. So, yun yung ready to lay. Tapos, sana wala akong nakalimutan, ano, kasi <laughs> alam niyo naman ako in toto kung ano yung naisip ko, yun yung sinasabi ko. So, sana may natutunan na naman kayo dito sa video ito at patuloy nyo sanang ikalat, i-share yung mga video at itong channel ko para hindi lang ako matutulungan kundi may mga iba pang taong matutulungan na yung mga tanong nila, kung gusto, yung mga nasa isip nila, no, baka yung sagot ay nandito sa channel ko. At salamat sa lahat, no? Salamat sa inyong lahat. Yung mga bago, no, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At sana pagpalain tayong lahat.